Hi guys. So yeah, ako sa L3. Again, this is Rain's POV. <laughs> Hi, Pons.
Hello.
And then Jay. Ready pa? <laughs> Where's Joe? Nakatago si Joe.
Hello guys, nandito na po kami sa first destination, Mountain View Park. Wow! Ang saya! Guys, sabi daw nila 100 steps daw to. Totoo nga ba? Okay. Guys, yung 100 steps. Medyo maliliit lang yung mga steps. Pero 100 daw. Yan nga lang, wala pang isang minuto, nakaakyat na ako. <laughs> Guys, look. This is the view from the Mountain View. Ang lupit, no? We are here on Mountain View!
Ay, ay, talaga?
Nana ko, I'm a flirt.
Ang Mountain View ay kilala sa malamig na simoy at malalawak na tanawin ng Sierra Madre at Angat River. Naging mahalaga rin ito sa kasaysayan dahil malapit dito ang Angat Dam na nagbibigay ng tubig at kuryente sa malaking bahagi ng Luzon. Noong panahon din ng Hapon, Ang mga kagubatan sa paligid ay nagsilbing taguan ng mga gerilya.
Guys, so ito na nga, lilipat na kami ng next stop namin. Kailangan na namin mabilisan na explain dahil alis na kami. Kasi kailangan na namin umalis dahil nandiyan na yung bagyo dito sa Norzagaray, signal number 1 na.
So, guys, paalis na kami Mountain View. We are on our next destination na. Let's go! Okay guys, we are here at the
Dalawa pala swimming na.
Yung kay Ponce daw.
Saka yung kay Joe.
Wala nga lang eh.
Bakit? Eh paano pag nakalobat na yung kay Ponce, di wala na.
Hindi, mahanap bagong battery dito.
Wow! Pagmulat ng katotohanan, di ko na bilang.
Hello guys, sa isang saglit na lang ay papasok na kami ng kuweba. Pero bakit may ano dito? May, ano to? What is this?
So ngayon nandito tayo sa Pinagrealan Cave na kung saan si Kuya yung tour guide, hindi ako.
Grabe.
Dito po ginanap yung Philippine-American War and then Spanish Colonialization ni Emilio Aguinaldo. And then dito rin po nangyari yung Japanese Imperial Army na. So ito po yung cave na sa taas po natin sa kaliwa. Ito po yung paanan ng Sierra Madre. And so most probably, ang expect po natin, ang rules po natin sa loob is number one, bawal po tayo magkalat, bawal tayo magingay, and bawal tayo magpanic. Kasi most probably what to expect inside is may mga reptiles po talaga, hindi po talaga natin maiwasan. Such as yung mga snakes, pero harmless naman po sila. Mga most likely mga rat snake naman.
Okay.
And then, siyempre hindi mawawala din yung tawag dito, yung tawag natin paniki. And travel time is mga most probably almost 1 hour.
Oo, tagal din pala.
Papunta at pabalik na rin po yun.
Ah, matagal din pala. Sulit, sulit.
And then, siyempre may mga part doon na mga sisikip, madudulas, and mga challenging part. So, siyempre, yung una doon, ang unang tubig doon is nasa hita. Level 1, and then level 2 nasa tiyan. And then, expect nyo din yung tubig na sobrang lamig.
Yeah, okay.
And then, kagaya na ito, umuulan, most probably yung tubig nasa paanan na po.
Ma-high tide. Okay.
Tara.
Let's go. Okay guys, so right now we are traveling inside the cave. Yes.
Hi guys.
Nandito po, nasa harapan ko po ang aming leader. Uy! Minecraft!
Ang Pinagrealan Cave sa Norzagaray ay nagsilbing taguan nina Andres Bonifacio at ng mga Katipunero noong panahon ng Himagsikan. Kilala ito sa makinis na stalagmite at matutulis na stalactite na nagbibigay kakaibang anyo sa loob ng kuweba. Dahil sa taglay nitong kasaysayan at ganda, isa ito sa mga tanyag na destinasyon sa Bulacan. Kaya naman ngayon ay saksihan ng aming grupo para sa aming first ever cave exploring experience.
Hello guys, nandito na po kami sa Pinagrealan Cave sa pinakadulo. Yun guys, kami mga ating mga kasama. Hi guys! Ay, kaway kayo, kaway. Okay guys, at ito na nga, nakalabas na kami sa Pinagrealan Cave! Woo!
Hi guys, kakalabas lang namin ng Pinagrealan Cave. So, uwi na kami. Bye. Kain na, kakain na!
Kain na. 1, 2, 3.
Hello mga kaibigan, nandito kami ngayon. Ang tawag dito tol, Bakas River.
Kaya mo sila. Wala rin yung... Di pa kinalot na, may linya, ay may linya, may tali dun sa dulo.
Uy!
Ang Bakas River ay hango sa alamat ni Bernardo Carpio na sinasabing nag-iwan ng kanyang bakas ng paa sa mga batong apog sa ilog. Bukod sa alamat, tanyag ito sa malinaw na tubig at kahanga-hangang mga pormasyon ng bato. Dinadayo ito ng mga turista lalo na sa tuwing tag-init para sa piknik at paliligo.
Ba't mas mahal yung balot?
Kasi may sisiw. May laman-laman.
Tapos kinain mo na pa.
Tapos niluto.
Okay.
Grabe! Galit ka baligsin.
I-straight mo yung paa mo, Nick. Sabot mo yan. Lipad! Huwag mo na angat, ha? Bayaan nyo lang, go with the flow. Huwag kayo babalik.
And this is the end of our vlog, Ma'am Karen. We hope you enjoyed this video that we've conducted. And sana, madama mo na nandito ka rin kasama namin. Yes!
Sana mag-enjoy kayo. Thanks for watching, guys. We love you.
Thanks for watching.
Bye!
We're gonna go home now! Woo! We're gonna go home!
Saya.